Hilita, oh, bakit? Yan ho, naninibanan ng saging.
Ayan ho, naninibanan ng saging. Tapos,
Hindi tayo, hindi na lang makahingi kay narito, sakit ng kamay ko eh.
<laughs> naninibana. Tumabi-tabi ka dyan, Mama Be, baka masagsa. Maadagan ng kanyan.
Hindi man lang tatlong piling to. <laughs> Tapos ate Janet dyan nagpunta.
<laughs>
<laughs> Si sana.
Binabantayan ko naman, Mama Be. Baka sa'yo pa mataas ba yung putol mo? <laughs> Dahan-dahan. Ayun na, ayun na. Babagsak na, Mama Be, konti lang.
Baba. Da.
Sasaluhin mo yun, Mama Be. Ay! Ayan, lamog tuloy.
Ay, bagsak na nga. Yan na. Naagaw na namin sa ibon.
Ayan.
Yan. Ito muna.
Asan pa?
Ayaw kami bigyan eh. Aray ko, ano eh. Kakaano mag-ano ng saging. Sayang yun oh. Ay, saka na natin kunin pagkaan na. Kain po.
Hindi, kung tinukuran yan, gugulang pa. Itukod kaya natin yan, Mama Be.
Huwag na. Tutukan pa natin. Pag nahinog na lang, saka natin anuhin. Oh, sayang eh.
May ano?
Ganun pa ang sinasabi ko kay Sungay. <laughs>
Mama Be, tukod natin yan saging. Kawawa naman eh.
Huwag na.
Ayun si, ano. Mama Be. Ayun na, aalis na si.
Ha?
Yung ganito, oh. Niluto ni Danny.
Doon nga sa butsihan eh, nilagay yan sa munggo eh. Kaya nagtatawanan eh.
Yung ganito, oh. Sabi ko, sarap nga naman.
Puro lang mga damo.
Tapos ito, ang ginagawa, binubutas yung gano'n, magkakatubig yan. Pang ano, sa mata. Yung ganito,
Anong gagawin sa mata?
yun ang pinakatubig.
Ayan, pag kinakatas yan yung pinipiga sa bibig, matamis daw yan.
Kaya nga. Wala.
Yung pipigain mo.
Pinaka ano yan, yung pinaka, may maluluto na tayo.
Yun. Malaki din pala itong lupa na to.
Gando pa yan eh. Doon. Tara.
Tara, patayin ko na.
Oh, patay na, tayo na. May pang prito na tayo.